sa damo damo lupadan dara ka pa naglupad ikot eh, ti sabit kada labi ko no sabit ang kuno daget nami ni nga hulik daget ay oh, oh oh wala na sumabit na siya wala na talaga oh ng video ni. Eh. Wala stand. Oh. Kadamo-damo sang lupadan ra ka pa naglupad sa nang idol ko. Okay. Oh, nami kasi ni kay nasabit ka. Ay Maayo na. sakit saya ini hari guys rilis tah hari diri -di rilis para kalupat sa oh lupa, hmm Uta, buinas talaga eh buinas talaga huling ibon